Good morning! Good morning everyone! Umagang kay ganda at madaling araw pa at itong dalawang batuta ay naglalaro. Sila'y naglalaro ng ipit. Sino sa kanila kaya ang magwawagi? At ako ang nagwagi sa pagkain ng ipit. Yan guys, walang magawa ang dalawa. Ayan, nag-aagawan sa isang ipit. Ayan, sino kaya sa kanila ang mananalo, ang magwagi? Yun lang guys, pag good vibes lang sa inyo sa pang-araw-araw na panonood ninyo ng YouTube. At please like and subscribe to my channel. Don't forget to press the notification bell for more updates. Thank you guys sa inyong walang sawang pagtangkilik at panonood sa aking mga video, sa mga shorts and long videos. Thank you, thank you very much. At ito ay kinocontinue ko ulit ang aking pag-YouTube. Thank you sa inyong supports. Thank you. Bye!